La, bago ko ni sudan.
Na, good morning, mga kalolo. Di bata ay nireklamo ay kinapagod ko ng sudan. Kaon din na, sige na, kay malit na ka. Sige na, imong manghod na pa to. Ay, ang akong grade 2 ay nareklamo kay iya ko ng sudan, napagod. Kaon na di, kaon na. Unsa man nimo bagong kanon? Tay bagong kanon ay. Ha?
Ayun na ako.
Asa man Nika?
Nagan.
Nika! Nika! O dali dia. Ari ka kaon o to sa inyo.
Nagplayda.
Ikaw na sinalit na mo ba? Mo abot na to itong iyong uyuan magsundo sa inyo. Dugay kay mo makaili si Pitpit unya atos Pit. Asa ka kaon? Ha? Asa ka kaon? O dali dali dali. Ah, nagkaguliyang pa ni among balay, wa pa may tsura.
<laughs>
Ay, basta buntag ah. Kaguliyang magpinukaway. Na mo assignment? Wala mo mga assignment, no?
Wala.
Nagkaguliyang pa ni wa pa ko kahuman upang limpyo sa mga balay ah. Tawan ah. Gawa na sa among tile sa kusina oh. Kari dai di ka pagod, sakto man na pagkaluto. Wa mo ko magluto dito sa gawas kay ulan man, basa ang kahoy, basa ang abuhan. Di ako nagluto sa may gas. Na may kanon dito day oh, na rice cooker day.
Dito.
Ha? Di ka kanon, kanang fried rice lang imo?
Mm.
Ha? Ihatod lang nako sa pitpit niyo sa eskwelahan niya. Sabay na lang mo ni Kuya Dundun ha. Ang sundoon mo karon ha.
Mm.
Asam tos Nika, Nika?
Naglilis pa eh.
Asa siya kaon dire?
Mm.
Kung sa kaapo to atos pikas balay, anak ni Jik Jik kinamunguran. Pitpit ay lang sa po kaos pitpit unya pa man klase na hatod lang na ko sa eskwelahan.
Ang tuga kila mama but.
Mo gani, ulahi man gyud ang kinder dili man sayo. Ah, kaon na siya.
Sayo mo dapat.
Nang dugay man kanahon ligo. Unsa giligo nimo, ulan? Kasa tabay?
Mm.
Ang daghan man kay may tubig na itabay na ulan, usa ka tangke ng ulan. Ay, dili ni sila paliguon og ulan kay perting bugnawa. Kari di ka ganahan na. Wa man na mapagod ay oh. Napagod ay na. Sakto ra ba gud na god? Reklamo siya kay napagod daw ang musudan. Yung uto sa sudan yung uto noodles na lang. Full day ba yung klase? Full day? Patay tayo dyan. Maghatod patagbaon na ni.
Ay, di. Di man. Dili manudi lang.
Wala mo usab yung schedule? Mo gapon? Usahay good whole day man ilang klase good ba?
Di kung holiday di magdala na lang baon niya inigkuha sundo sa kinder, ha. Ay, ikuha na lang niya sa GC, pangutano na lang, ha.
Magdala ko kanon kanon.
Dili na. Unya na, init aw bugnaw kay nagabot sa eskwelahan. Kung holiday inyong klase bugnaw. Mas maayo tong init. Sila ka na di ka mag-ilis pa ka. Pati ra ba dugay nimo makailis sus Ginoo. Pumantay ice di isa ta mag-ice kay bugnaw. Ay, akong mga kabataan. Ah. Pata mag-ice kay bugnaw kayo. Gitugnaw mga gani ko. <laughs> Ay, off na nako ni oy. Dali mag-ilis ta. Ilugay kay sinikat dan na lang siguro sudan dito ra siguro mukaon ba.
Dito oy, ay sige.